Have Alan Sancon of StarsPhotog Vidz, G. Trillana of Malaya, Romel Gonzalez of Pep and Hataw, Eugene Asis of People's Journal, and Bix Almacen of Abante and Bix Boss. Our first question will be coming from Alan Sancon of StarsPhotog Vidz.
Hello po. Wala. Hello, hello. Wala. Hello, hello. Walang mic.
Okay, mayroon na po tayong konting technical
So, good afternoon, everyone. So, congratulations to your new film sa Vivamax. Yung first question ko for Direk Bobby. Direk Bobby, parang ano, this is a new story no Lady Guard. Usually mga male guard, di ba? This time, Lady Guard naman po. Anong ano, kumbaga, kung paano nagmula tong story na to? Is it from based ano, real experience po ba or mga ganyan or parang it's just
Kathang isip naman po siya, pero inspired by ano, mga syempre certain events and certain people. Pero it's a work of fiction po. It's a work of fiction and crafted by our writers from Viva and tong Lady Guard, syempre po bilang Vivamax po ang ating mga bida dito kadalasan ay babae po talaga, no? At para maiba naman, very ano nga, kasi magandang i-feature palagi ang mga hindi pangkaraniwan na tatampok. So ngayon ito, isang babaeng gwardiya at ang isa pang twist sa kanya ay hindi ito ang gwardiya pangkaraniwang nakikilala ninyo dahil itong gwardyang ito ay abusado pa sa abusadong sistema. Yun po.
Parang abusadong babaeng gwardiya, parang ganun, di ba?
Opo.
Yeah, thank you, Direk. Tanong ko lang kay Angela. Angela, parang ang tagal ka namin hindi nakita, di ba? Parang ang tagal mo yata hindi gumawa ng Vivamax film. Kala namin talaga, ano na eh, parang tatawid ka na sa ano, sa parang mainstream, kaya hindi ka na gumagawa. Yun ba yung parang ano mo, parang maging mapili ka na ba sa paggawa ng mga pelikula, especially on Vivamax? Kung bakit di ka namin masyadong nakikita?
Yes po, tama kayo. Yung last film ko ata was Kabit. And yeah, it was very beautiful. Sobrang tiwala po ako sa Viva pagdating sa career ko. Kaya anything na project na ibigay nila sa akin, tinatanggap ko po. So hindi po ako nagiging mapili or hindi po ako mapili sa mga projects. Ayun, thank you po.
So, kamusta naman kay Iris at kay Angela yung pagiging lady guard? Pinangarap niyo ba maging lady guard nung bata kayo? And what is the challenges you experienced during that time na siguro sa kulungan niyo rin ginawa mo ba ito talaga? Or parang ano, Direk?
Ay, hindi po. Kasi gwardiya po sila ng isang parang warehouse.
Ah, warehouse. Ah.
Okay, kamusta yung pagiging lady guard?
Ayun po, for me, sobrang taas po ng respeto ko pagdating sa mga security guards, especially sa mga lady guards po natin dito sa Pilipinas. Sobrang naging challenging sa akin yung role kasi kilala ko na very tahimik lang, demure, ganun. Pero itong character na binigay sa akin ni Direk Bobby at ng mga writer, sobrang ibang-iba po kasi dapat nandun yung authority. Kaya nagkaroon din po ako ng research and discussion sa film, sa story, sa characters with Direk Bobby and sa mga writers po natin sa Viva, like sila Steve Sanchez and Matt Deves. Ayan, thank you po.
Thank you, Angela. Irish?
Ayun po, sobrang na-challenge ako sa role ko as Lady Guard kasi unang-una sa lahat, wala akong experience, wala akong alam kung paano and ano ba talaga sila. Kaya ayun po, na-challenge po ako ng sobra. Pero good thing naman po dahil ginaide po ako mabuti ni Direk and syempre ng mga co-artists ko po.
Okay, thank you, Irish. Tanong ko lang kay Anthony, parang is this your first Viva Max films ba? Or parang nakagawa ka na ng iba?
Nakagawa na rin po, pero this is my first lead role sa VMX films.
Ah, okay. So, paki-ano lang, paki-sabi lang sa amin kung before Viva Max, saan ka ba na, I mean, ano yung ginagawa mo, di ba? Just
I started talaga dito sa Viva Max pagdating sa showbiz. Pero bago ako nag-showbiz, ano ako actually, fitness instructor ako. And then, nung pumasok ako sa Viva, I've done several projects na rin sa Viva Max. And then, sa VMX, ito yung first lead role ko. Ayan po.
How was experience doing this film with Irish saka kay Angela?
It's a very nice experience actually. Ang galing nila and masarap sila katrabaho. And I feel ko yung para ako talaga yung role na yun. Kumbaga pagkaharap ko sila parang hindi, parang we're really doing this kind of scene. Like it's real. Kaya madaling gawin yung trabaho. Ayun.
Ano mas madali, maging fitness instructor or mag Viva Max film gumawa, maghubad sa harap ng camera?
Ang hirap i-compare. Mahirap, mahirap parehas actually. Pero masaya gawin parehas. Basta gusto mo yung ginagawa mo. Yan, ma-enjoy mo rin parehas.
Okay, thank you everyone. Congratulations to your new film, Lady Guard. Thank you, Jen.
Thank you. Thank you.
Po, thank you for that question. Yung role ko po dito, from the title itself, isa po akong lady guard sa isang warehouse. Nung sinabi po yung project sa akin, akala ko lady guard sa mall. So, ang ginawa ko, pumunta ako ng mga malls and everywhere na may mga lady guards para pag-aralan sila kung paano sila mag-check ng bag, kung paano sila magkilatis ng mga tao, yung mga galaw po nila.
And then I found out, nung pagbigay po ng script sa akin, lady guard pala sa warehouse. And that's when I question, nagkaroon ako ng question and discussion with the writer, si Steve Sanchez po. Ayan, nagkaroon ako ng mga questions pag dating sa character. Kasi, ano ba siya, ganito, ganyan. And nung ano po, look test with Direk Bobby, nagkaroon po kami ng script reading and workshop. And sobrang na-enjoy ko yun kasi binigyan po nila kami ng chance to pag-aralan yung character namin. Right, guys? So, nagsulat kami ng mga ano, kung anong sa tingin namin yung background po ng mga characters. Siguro yun po yung character ko as...
Anong name? Anong name mo?
Sorry?
Anong name ng character? Name ng character.
Estelle po, Santos. Yun po, Estelle Santos yung pangalan ng character ko. Na sobrang tapang, sobrang tigas, and ayun, nandun yung authority. Kasi independent na tao po yung character ko at mag-isa lang siya dito sa Manila at may mga sinusuportahan na pamilya at kamag-anak sa probinsya. Kaya meron siyang ginagawang sidelines. Thank you po. Irish.
Ako naman, dito si Janus. Yung character, ang mahirap dito is the character itself kasi malayo sa akin yung personality na yun. Pero dahil sa workshop and dahil kay Direk kung paano nila ipaintindi sa amin yung role and kung paano dapat yung kilos, yung kung paano magsalita and all, malaking tulong. And yeah, syempre, because dahil sa production and kay Direk, kaya nagagawa namin yun na maayos. And dito kasi, supervisor dito si Janus eh. So, ang supervisor usually is like, superior ka. Alam mo yun, ikaw yung masusunod. Pero the twist here is, ako pala yung inferior. Kumbaga, nadadala ako doon sa babae, sa lady guard ko. Kumbaga, instead na ako yung superior dahil dinadaan ko sa pera, baliktad. Kumbaga, andun yung twist na yun. So, it's complex actually. Kaya, ayun, it's very challenging.
Exploited ka ba? Exploited yung character mo.
Yes, oo, ganun na nga. Kumbaga, hindi mo siya unexpected yung mga mangyayari dito. And ayun po.
And Irish.
Ayun po, ako po dito si Meryl. Ayan, baguhan po ako na lady guard dito. And syempre si Ate Estelle <laughs> ang nagturo sa akin ng lahat. Ayan. Ang role ko naman po dito, since nga bago, knowing po na yung guard is hindi naman po ganun kalaki yung sahod, medyo na-tempt po ako na gumawa ng, na gawin yung ginagawa ni Ate Estelle, which is si Angela Morena nga po, para magkaroon ng extra income. Since nakita ko nga po na medyo maganda po yung kitaan, na-tempt po ako na gawin yon at hanggang doon na lang, abangan. <laughs>
Direk Bobby.
Hello po. It's all about abuse and yung sistema na kung makakaangat ako, aangat ako at aangat ako at ibabagsak ko ang iba dahil ayun lang ang paraan para mapunta ako sa taas at manatili ako dito. So it's all about ano, it's all about hunger for power, it's all about greed, and it's all about survival to the top. The rat race to the top po. So medyo ang statement niya ay ang sinasabi natin ay may mga tao talagang para umangat at yumaman, kailangan manatiling mahirap ang mahirap at pahirapan pa.
Pero